Okay mga bro, bali meron na naman tayong gagawing isang inverter dito. Yan, bali 1000 watts na Bosca inverter. Yan, bali ang naging problema ng inverter na ito mga bro ay kwan daw ito. Sumasabay yung red light dito sa green light, sa kanyang power indicator na green light. Tapos nagbi-blink. Yun ang kanyang naging problema. Okay, susubukan nating testingin ngayon kung ganun nga yung naging problema ng inverter na ito. Okay, so clip natin tong negative natin. Yan. Pag nagkakabit kayo mga bro sa inverter nyo, siguraduhin nyo yung itong kanyang polarity, baka magkabaliktad. Yan. Susubukan natin i-clip ngayon. Positive clip sa positive ng battery. Yan. Okay. Susubukan natin i-on ngayon. Ayun. Yun yung kanyang problema mga bro. Bali, kung mga bro, umiinit dito sa side na ito. Bali, ang naging problema niyan mga bro, sa input o di kaya sa output ng mga MOSFET. Ayan, so hindi natin makita kung input ito o output ito. So subukan natin buksan ngayon. So tanggalin muna natin sa battery. Ayan. Okay. So buksan natin. Itignan natin yung kanyang problema. Ayan, bali natanggalan natin mga bro yung kanyang mga screw. So i-release natin itong mga ito. Tapos tanggalin natin ito. Bali nakalock-tight pa. Bali ngayon pa lang ito mabubuksan. Okay, bali ang pagpukpok lang natin ito ay yung kahoy para hindi siya mayupi. Kuha tayo ng martilyo, yung pula ng martilyo yung pagkuha natin, pagpukpok. Okay, pukpukin natin. Yung pinakakahoy lang mga bro, wag yung itong pinakabakal nito para hindi mayupi. Okay, bali natanggal na. Hugutin natin. Ayan. So bali mayroon kasing dikit ito, oh. Mayroon siyang pinaka-glue na nilagay o Loctite para hindi basta-basta mabaklas.
So bali dito mga bro yung may umiinit sa kanyang input ng mga MOSFET. Ayan o. Yan, check natin dyan yung may shorted. Dahil nung tinesting natin kanina, dito yung side na umiinit. Yan, bali dito sa kabila wala naman sa kanyang output. Okay, so tanggalin natin mga bro yung mga ano, yung pinaka-tornilyo ng mga MOSFET para mailabas natin yung kanyang pinaka-board. Okay, bali tanggalin natin ito pinaka kuan ito, pinaka ipit niya, pang ipit. So tanggalin pa natin ito. Ayan, natanggal na. So ilabas na natin yung kanyang main board. So angat-angatin lang natin mga bro yung pinaka kuan nito, pinaka MOSFET. Angat-angatin natin para matanggal yun. So i-release na natin. So bali dito sa kanyang pinaka input mga bro, ito yung papuntang battery, ito naman yung papunta rito sa pinaka ano niya, output dito sa saksakan ng kuryente. Ayan o. So dito tayo magkukuhan, magtitingin ng may problema. Ito naman mga bro yung pinaka mecha insulator niya para hindi magdikit doon sa yung side chink. Okay, so bali ang diskarte dito mga bro, bali nung tinesting natin, nung kinabit natin sa battery, nung nagble-blink itong red light na ito, tapos sumasabay-sabay dito sa green light. Nung hinipo natin mga bro yung side nung ano niya, ito, umiinit dito. Bali ito mga bro yung nahipo natin na umiinit. Bali ito lang yung babaklasin natin. So ganun ang gawin nyo mga bro pagka ganun na mayroong ano, mayroong problema na nagbi-blink itong red light o steady nakalight ito at nagsasabay sila, hipuin ninyo kung saan parte yung umiinit. Matitrace nyo kaagad kung saan yung naging problema na MOSFET. Mahihipo nyo kung saan yung umiinit. Okay, bali nung hinipo ko mga bro, nung naka-side na ganyan, hinipo kong ganun, ito yung parteng umiinit. Dito, wala dito. Kaya itong dalawang ito yung suspect natin. Yan. So babaklasin natin. Tanggalin muna natin itong pinaka mecha insulator niya. Okay. So baklasin natin to mga bro, itong dalawang ito. Ito yung pinaka main suspect natin.
Yan. Okay, tuturo ko rin mga bro kung ano yung magandang diskarte na pagtanggal nito na hindi na natin pinapahigupan. Pag pinapahigupan kasi ito mga bro ng itong soldering pump, mahirap baklasin. Minsan sumasama pa yung pinaka tube dito, nasisira yung natin circuit board. Okay. So ituturo ko kung paano madaling baklasin yan. So kalsuhan lang natin ganyan. Ayan. Tapos applyan natin ng hinang yung tatlong paa. Yan, i-full weld natin. Yan. Bali dalawa. Okay. Tapos sungkitin natin mga bro ng test probe. Yan. Ganyan oh. Okay, pag lumambot na, idiin nyo lang, tatanggal na siya. Oh, ayan oh. Tanggal na siya. Ganon din mga bro yung isa. Ayun. Oh. Okay. So, ganun lang kadali magbaklas mga bro para hindi masira yung pinaka-tube. May pinaka-tube yan sa bawat butas kasi ay. Okay, list muna natin at i-check natin yung dalawang MOSFET na tinanggal natin kung alin dito yung may leak. May leak yun mga bro. Kaya ganun ang problema niya. Okay, tanggalin natin yung long nose natin. So, kunin natin yung tester natin. Bale, set natin siya sa 10K. Ayan. Tapos pag shorten natin yung test probe natin, check natin kung naka zero sa zero adjustment yung natin, pointers natin. Okay. So check natin isa-isa mga bro. Tapos lang natin. Ayan. So ganyan. Yung natin, ito yung gate natin sa left, yung gitna, yung pinaka drain natin. Kasali yun sa pinakaulo niya. Tapos yung pinaka source natin ito, nasa kanan, ganyan. Positive test probe sa source, tapos negative test probe sa drain. Okay. So ganyan natin.
Ayan. Dapat pag nakaganyan mga bro, hindi mo na papalo yon. Saka lang papalo pag sinundot natin ang kamay. Ayan o. Susundutin natin ang kamay itong gate sa drain para pumalo. Ayun. Tapos sundutin din natin ng kamay yung gate saka source para mag-discharge. Ayan o. Okay. So, ibig sabihin yan mga bro, good. Pag ganyan natin at hindi pumalo, good yan. So, i-next natin yung isa. Tabi muna natin yan. Next natin. Okay, tusok natin. Dating gawin mga bro ha. Ayan. So, ganyan natin. Sundutin natin. Tapos, discharge natin. Ayan mga bro, hindi na siya nag-zero. Hindi nag-zero yung pointers natin. Ibig sabihin mga bro, ito yung may leak. So, i-discharge natin. Pwedeng i-discharge na. Discharge. Ayaw talaga oh. Oh. So, ulitin natin. Ulitin natin. Yan. Subukan natin sundutin. Tapos discharge. Wala talaga mga bro. Oh, ayaw. Ayaw oh. Okay. So, bali ang mangyayari ay ito yung papalitan natin. Okay. Hanap tayo ng pamalit mga bro. Okay, bali ito yung pamalit natin mga bro. Pero bago natin ikakabit doon ay ititest muna natin kung good ba yung ating papalit. Bali, hugot din lang ito mga bro sa mga sirang inverter. Okay, so itest natin. So dating procedure mga bro sa pagtest natin, tinuro na natin nung una, ganyan. Okay, ganyan mga bro, ayan. So itusok natin. Tapos sundutin natin ulit. Ganyan. Dapat saka lang papalo pag naitusok na natin tapos sinundot. So i-discharge natin. Okay, so ulitin natin mga bro. Yan. Discharge natin. Okay, so good yung pamalit natin. So palitan na natin mga bro. So bago natin ikakabit, papahigupan muna natin yung pinaka board natin. Okay, pahigupan natin mga bro ng soldering pump.
Okay, bali napahigupan na natin mga bro. Subukan natin ilagay na yung kuha natin, MOSFET. Yan. So ilagay pa natin yung isa. Ito yung good na isa, yung dating nakalagay. So hinangin na natin. So okay mga bro, hindi siya nagdikit. Pero tanggalan din lang natin. Scraping natin. So ayan. So linisan natin. Baka mag-ground dun sa pinaka-board natin yan. Okay, so testingin na natin mga bro kung magki-click yung trabaho natin. Yan, medyo ilawin natin to baka mag-ground. So pag nagkakabit kayo mga bro ng inverter nyo sa battery ay i-sure nyo yung inyong polarity. Baka magkabaliktad, magka-problema yung inyong inverter. So red positive clip ng inverter, positive ng battery. Yan. Tapos negative clip, kulay black sa negative ng battery. Subukan natin ipakagat. Ayun. Umispark ng isang beses. So ang ko naman mga bro, pag kinunik nyo ganun at tuloy-tuloy yung kanyang spark, ibig sabihin may shortage yun. Pero pagka isang beses lang yung kanyang spark ay okay yun. So yan, pakagat natin. Yan, susubukan natin testingin ngayon. So huwag kang mag Happy New Year ah. Yan. Okay, so on natin. Teka lang, suspense. Okay. So on natin. Okay, so yun mga bro, naka-green na lang siya, hindi na sumasabay yung, o hindi na nagbi-blink yung kanyang red light na fault indicator. Ayan. So kunin natin yung digital natin. Ayan, set natin sa AC volt. Ayan. At itest natin kung mayroon siyang output.
Okay, test natin. Bali, mayroon siyang ano, 234. Ayan o. Okay, 234. Mayroon siyang output mga bro. Ayan. So, ibabalik lang muna natin to sa kanyang bahay. Ikakat na lang natin para hindi na umaba yung video natin. Ano mga bro? Okay. So, patayin muna natin. Ikakat ko na lang. Okay mga bro, bali na ibalik na natin yung binaklas natin na inverter. Ayan, bali testingin natin ulit mga bro, baka nagbago yung isip niya. Okay, so kabit natin. Positive. Tapos yung negative. Okay. Isang spark lang. So yun natin. Okay. So ayan siya oh. Naka green indicator lang siya oh. Yan, so subukan natin sukatin yung kanyang voltahe kung mayroon siyang output. Baka nawala na yung kanyang output. Ayan. Mayroon siyang 234 volt AC. Okay, so subukan natin ngayon ng barina. Subukan natin sa barina. So bali ito ulit mga bro yung barina natin na pang testing natin. Bali nasa ko nito 750 watts. So saksak natin. Ayan o, ayan o. Ito yung kanyang cord mga bro oh. Ayan. Okay. Walang daya yan mga bro ah. Okay. Susubukan natin ngayon. Ikutin natin baka nag-stack up. So subukan natin. So quality mga bro yung repair natin. Hindi siya bumigay sa barena. Ayan o. So note mga bro, kapag gumagamit kayo ng ano, mga isasaksak nyo sa inverter ay huwag kayong gagamit ng mas mataas na watts o wattage. Dapat kung 1000 watts yung inverter nyo, mas mababa yung watts ng isasaksak nyo. Huwag kayong magsasaksak ng saktong 1000 watts. Di baling pababa. Okay, so ganun lang mga bro, at sana ay nagkaroon na naman kayo ng konting idea sa video ito at kita-kita na naman tayo sa susunod na mga video ni Larry Tech.